Hello guys, ipapakita ko sa inyo yung mga uh, namin, mga nilagay namin. Oh. Linagyan namin ng mga lona ito sa Bisaya. Anong, anong tawag dito sa uh, Tagalog? Hindi ko, hindi ko alam. Oh, linagyan namin ng lona para ito guys sa eclipse. Uh, nung March twenty-five nag-eclipse. Oh. Na babalutin talaga namin yung mga paligid ng kulungan ng ba, ba, yung inahin, no? Kasi buntis na yung mga inahin namin. Kasi naranasan kasi namin yung pag hindi namin na linagyan ng, ng pantakip, makukunan yung mga inahin. Naranasan kasi namin, nakukunan talaga yung mga kambing na namin. Yung si Myla, nakunan din pagkatapos ng eclipse. Oh. Tignan nyo guys, yung linalagay namin, yung mga sako, mga lona, yung meron ding floor mat. Oh, tignan nyo guys. Takpan lahat yun pag nag-eclipse. Hindi namin tinanggal yan kasi aayusin namin yan pag eclipse na naman. Ngayong uh, April April eight, no? April eight. Meron na namang eclipse, guys. Ngayon. Ngayong buwan, April eight. Oh, kaya ibabalik namin yan, aayusin namin yan pag eclipse na naman. Saka muna namin tatanggalin pagtapos na ng eclipse sa solar eclipse. Total solar eclipse ngayong April eight. Kasi takot kasi kaming magkunan yung mga baboy, yung mga inahin namin. Meron kaming tatlong inahin. Oh, yung mga pinaka pinakauna naming inahin. Oh, ito yung mga anak na niya. Inahin na din. Ayan, nanganganak na. Unang panganganak at pangalawa na to. Pangalawang pagbubuntis nila. At saka, ang ginagawa namin ngayon dito, naglalagay kami ng, anong tawag dito? Yung mga drainage sa, pang, sa tubig kasi yung, yung tubig namin doon sa bukal, Doon yung flowing water, ah, masyado nang busy, marami nang nag nag-igib ng tubig pang inom. Ah, kasi busy na. Ah, kaya yung yung tabay namin, yung balon, linalagyan na namin ng linalagyan na namin ng kawayan guys. Para hindi mahirapan yung caretaker namin sa pag-iigib ng tubig. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung ginagawa namin. Hmm. Dito nila, dito inilagay ang tubig, saka binutasan. Tingnan nyo, binutasan nila. Mayroong butas. Hmm. Ito yung tubig namin na napakalinis. Yung bukal na napakalinis. Hmm. Maraming humihingi dito para pang saing. Hmm. Ayun na, lutas ng problema. Hindi na masyadong mahihirapan yung caretaker. Kuha na lang siya ng tubig dito at saka maglagay siya dito. At yung tubig papunta doon sa baril. Sige Nicole, lagyan mo ng tubig, Col. Mag-hi ka, Col. Hi! Oh, ang ganda ni Nicole, no? Siya si Nicole. Mm. Si Nicole kasi yung kasama namin sa choir. Yung pinakabatang kasama namin sa choir. Mm. Mm. <laughs> Ang ganda ni Nicole. <laughs> Mm. Yung tubig, kusa na lang mag-drain doon. Mm.
Para dali na lang ba, di magkasakot.
Mm. Hindi na mag-iigib yung caretaker. Si Nicole, thirteen years old. Pumunta palagi sa akin kasi gusto talaga niyang
Dito ah, dito na, dito, dito kuwata. Ayo dere kay.
sasama sa akin palagi. Hmm. Hindi ko alam kung bakit. <laughs>
Ano eh?
Hmm. Okay guys. Thank you for watching. Bye!
Mailaw.
Yan, kita mo? May ilaw na raw. Hmm. Ang laki yan eh. Kare, gini, gini, gini. Yan, dako na. Dako na. Ay, laki. Kani siya. Kana bahay na tulo. Ito rin, gawas na ito, no? Kurang pabo dito eh. Kurang pabo ito. Tapos kakao. Na. Mali na. Oh, ano, ano? No. Awan mo kay Drigo, dawan na.
That's the only update for today, and please subscribe my YouTube channel, Country Vlogzyl. Bye!